Kung handa ka nang sumuko, magpahinga ka lang. Huminto, pero huwag kang bibitaw, huwag kang aalis, huwag kang uurong. Hindi mo alam, kapatid, baka sa isang pagsubok mo na lang, panalo ka na. Ang sabi nga, some closed doors are not locked. You just need to push them. Kala mo nakasara ang pintuan? Kala mo sinasabi sa'yo, hindi, pero hindi mo pa naman sinubukan na itulak ito. Kung susubukan mo lang, kung gagawin mo lang, kung didiretso ka, hindi pala nakakandado. Oo, sarado, pero kailangan mo lang itulak ito. Not all closed doors are locked. Tandaan niyo po yan. Hindi ibig sabihin pag sinabi ng Panginoon na hindi ay hindi talaga. Sinusubukan lang tayo ng Diyos. Tinitingnan lang niya kung gaano kalakas ang ating pananampalataya. Gusto lang talagang makita ng Diyos kung talagang gustong-gusto natin. That is a good question. Are you pushing? Are you trying? Di ba? Ang PUSH ay acronym PUSH. Ibig sabihin, pray until something happens. Do you keep on praying? Do you keep on trusting the Lord? Tandaan niyo po, walang nananalo na sumuko. Tingnan